Six reasons kung bakit hindi nagtatagal ang isang relasyon. Sigurado ako na yung number three ang dahilan kung bakit kayo naghiwalay o kung bakit kayo nag-break ng jowa mo. Makinig ka para malaman mo. Number one, pagsiselos. Normal lang ang selos, lalo na kung mahal mo talaga ang isang tao. Pero kung sobra-sobra na yung pagsiselos na ginagawa niya, wala na sa lugar, hindi na ito nakakatuwa. Maaaring makasama at makasira pa sa relasyon ninyo kung sobra-sobra. Number two, mataas na pride. Kung walang magbababa sa inyo ng pride, mauuwi kayo sa hiwalayang relasyon. Walang nanunuyo, sa tingin nyo puro kayo tama kahit mali na. Hahantong talaga kayo sa isang matinding hiwalayan. Number three, panloloko. Minsan, kahit gaano mo pa kamahal yung isang tao, kahit ibigay mo pa lahat-lahat sa kanya, pero kung para sa kanya hindi ka pa rin sapat, lolokohin at lolokohin ka pa rin yan. Gagawa siya ng paraan para magawa niya kung ano yung gusto niya. Minsan, mas masakit pa yung tipong pagsasabayin pa kayo at madalas bago kayo maghiwalay, may reserba na siya. Number four, walang time. Hindi mo naman kailangan mag-please para bigyan ka ng oras at atensyon. Kaya bago ka pumasok sa isang relasyon, siguraduhin mong handa ka na makapaglaan ng oras sa taong mamahalin mo. At handa ka rin mag-handle ng time kasi hindi naman pwedeng busy ka palagi at hindi mo na nabibigyan ng oras yung taong nagmamahal sa'yo. Para mapatunayan mo rin na mahal mo talaga siya. Number five, matinding away at tampuhan. Normal lang naman ang away sa isang relasyon. Pero kung patuloy itong nangyayari, lalayo ang loob niyo sa isa't isa. Lalong-lalo na kapag pinabayaan ninyo o hinahayaan ninyong magkagalit kayo o may tampuhan. Mawawala yung love dahil puro na lang kayo away at nakakalimutan nyo na yung lambingan. Number six, hindi pagkakaunawaan. Nandyan yung maling hinala, yung puro ka pag-overthink kahit wala siyang ginagawang masama. At pinapakita mo na wala kang tiwala. Nakakasira yon ng relasyon. Kaya ugaliin mong magkaroon ng tiwala sa taong minamahal mo.
Huwag ka palaging manghinala at puro pagdududa. Kung tama lahat ng sinabi ko at nakatulong ito sa'yo, huwag mo sana kakalimutang mag-follow. Tandaan mo yan. God bless. Tatlong tips para maging attractive ka na lalaki, lalong-lalo na sa mga babae. Sa mga babae na gustong-gusto mo o sa mga babae na hinahangaan mo. Makinig ka para malaman mo. Number one, dapat maayos kang manamit. Dapat kapag tinignan ka nila, parang ang linis mo tignan. Ikaw yung tipo ng lalaki na malayo pa lang ay malinis ng tignan. Maayos ang postura kasi once na ginawa mo ito, nakukuha mo yung atensyon ng isang babae. And number two, dapat mabango ka. Isa ito sa mga green flag sa mga lalaki na talagang nagpapa-attract sa mga babae. At kapag hindi ka mabango, malamang sa malamang ay X ka na agad sa mga babae. Lalong-lalo na sa babaeng gusto mo. Kaya dapat mabango ka. At ang number three, magpakatotoo ka. Ipakita mo lang kung sino ka. Ipakita mo lang yung totoong ikaw. Huwag kang maging plastic. Huwag kang magmayabang. Ipakita mo lang sa kung ano talaga yung ikaw. Tandaan mo yan. God bless. At sa letra ng W, walang kayo pero kinikilig ka. Walang kayo pero nag-a-assume ka. Walang kayo pero nagsiselos ka. At higit sa lahat, walang kayo pero ba't nasasaktan ka?
Sundan mo.